May isang mayamang lalaki noon. Nabuhay siya ng buhay na pinapangarap ng maraming tao. Suot niya ang pinakamagandang damit na gawa sa purpurang lino. Kumakain siya ng pinakamasarap na pagkain araw-araw. Malaki at maganda ang kanyang bahay. Ang kanyang buhay ay isang tuloy-tuloy na kasiyahan, isang walang tigil na pagdiriwang ng kanyang kayamanan. Nasa kanya ang lahat ng gusto niya, o sa tingin niya. Napapalibutan siya ng karangyaan at ginhawa. Hindi niya naranasan kung ano ang pakiramdam ng magutom o mawalan ng anuman. Ang kanyang mundo ay puno ng magagandang bagay, at lubos niya itong tinamasa, iniisip lamang ang sarili niyang kasiyahan at kaligayahan. Sa tarangkahan ng bahay ng mayamang ito ay may isang pulubing nakahiga. Ang pangalan niya ay Lazaro. Ang kanyang buhay ay kabaligtaran ng buhay ng mayaman. Si Lazaro ay puno ng masakit na sugat. Gutom na gutom siya, kaya hinangad niyang makakain kahit ang mga tira-tirang pagkain na nahuhulog mula sa mesa ng mayaman. Wala siyang magandang damit, walang malaking bahay, at walang masasarap na pagkain. Ang tanging kasama niya ay ang mga aso na dumarating upang dilaan ang kanyang mga sugat. Hindi siya nakikita ng mayaman, isa lang siyang bahagi ng tanawin sa labas ng kanyang malaking tarangkahan. Kinakatawan niya ang pagdurusa na madaling balewalain kapag komportable ka. Nakita ng mayaman si Lazaro araw-araw, kailangan niyang dumaan sa kanya para makapasok sa sarili niyang bahay. Ngunit hindi niya talaga si Lazaro. Nakita niya ang isang problema, isang abala, isang bagay na dapat balewalain. Hindi niya kailanman inalok ng pagkain. Hindi niya kailanman pinakitaan ng kabaitan. Hindi niya nga kailanman kinausap ng kahit isang salita ng ginhawa. Ang mayaman ay abala sa pagtatamasa ng kanyang kayamanan. Nakatuon siya sa sarili niyang buhay, sa sarili niyang mga party, at sa sarili niyang kaligayahan. Nakalimutan niya na ang mga pagpapala na mayroon siya ay hindi lang para sa kanya. Nabuhay siya sa sarili niyang maliit na mundo, ganap na nakahiwalay sa sakit na nasa labas mismo ng kanyang pinto. Ang kwentong ito ay nagpapakita sa atin ng dalawang magkaibang buhay. Ang isa ay puno ng kayamanan sa lupa. Ang isa naman ay puno ng pagdurusa sa lupa. Ang mayaman ay mayroong lahat ng maiaalok ng mundong ito. Si Lazaro ay walang anuman, ngunit hindi doon nagtatapos ang kanilang mga kuwento. Ang kanilang oras sa lupa ay simula pa lamang, isang maikling kabanata sa isang mas malaking libro. Ang kanilang mga pagpili sa lupa, kung paano nila isinabuhay ang kanilang mga buhay, ang magtatakda ng kanilang walang hanggan. Ang makapangyarihang kuwentong ito mula sa Biblia ay nag-udyok sa atin na tingnan ang sarili nating buhay. Sino tayo sa kuwentong ito? Tayo ba ang mayaman o tayo ba ang isang taong nagmamalasakit kay Lazaro?
Dumating ang araw na namatay ang kawawang Lazaro. Sa wakas ay natapos na ang kanyang pagdurusa sa lupa, at may magandang nangyari. Dumating ang mga anghel at dinala siya. Dinala nila siya sa isang lugar ng kapayapaan at ginhawa. Dinala nila siya upang makasama si Abraham, isang dakilang ama ng pananampalataya. Sa lugar na ito wala nang sakit, wala nang sugat, wala nang gutom. Si Lazaro na walang anuman sa lupa, ay tumatanggap na ngayon ng pinakadakilang ginhawa. Sa wakas ay nagpapahinga na siya, nararanasan ang pag-ibig at kapayapaan na hindi niya naranasan sa kanyang buhay sa lupa. Pinunasan ang kanyang mga luha at napuno ng kagalakan ang kanyang puso. Namatay din ang mayaman, ngunit ang kanyang katapusan ay ibang-iba. Walang mga anghel na sumalubong sa kanya. Inilibing siya, marahil ay may marangya at mamahaling libing. Ngunit pagkatapos noon, natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang kakilakilabot na lugar. Nasa Hades siya, isang lugar ng matinding pagdurusa at pahirap. Naghihirap siya, napapalibutan ng apoy. Ang taong namuhay sa karangyaan at ginhawa araw-araw ay nakakaranas na ngayon ng di mailarawang sakit. Ganap na nagbaliktad ang sitwasyon. Ang mayroong lahat ay wala ng anuman kundi pagsisisi at pagdurusa. Ito ang malaking pagbaliktad kung saan ang katayuan sa lupa ay wala ng halaga. Sa lugar na ito ng pahirap, tumingala ang mayaman. Sa malayo, nakita niya si Abraham. At sa tabi ni Abraham, nakita niya si Lazaro, ang parehong pulubi na dating nakahiga sa kanyang tarangkahan. Ngunit hindi na nagdurusa si Lazaro, gininhawa na siya. Nakita ng mayaman ang kapayapaan na mayroon na ngayon si Lazaro. Nakita niya ang kagalakan sa kanyang mukha. Ang tanawing ito ay lalo pang nagdagdag sa kanyang sakit. Sa wakas ay nakita niya si Lazaro, hindi bilang isang problema, kundi bilang isang taong pinagpala na ngayon. Huli na niyang napagtanto kung ano ang kanyang napalampas, ang pagkakataon na maipakita ang awa. Ang bahaging ito ng kuwento ay napakalakas. Tinuturo nito sa atin na ang ating buhay sa lupa ay pansamantala. Ito ay paghahanda lamang para sa kawalang hanggan. Mahalaga ang paraan ng ating pamumuhay dito. Ang mga pagpili na ginagawa natin may walang hanggang kahihinatnan. Ang kayamanan at ginhawa na tinatamasa natin sa lupa ay hindi susunod sa atin sa susunod na buhay. Ang susunod sa atin ay ang ating pagkatao. Ang mahalaga ay kung paano natin tinrato ang iba, lalo na ang mahihirap at nagdurusa. Pinapaalala sa atin ng kuwento na nakikita ng Diyos ang lahat, at sa huli, ang katarungan ay igagawad. Ang tunay na ginhawa ay hindi nagmumula sa kayamanan sa lupa, kundi sa isang buhay na isinabuhay para sa Diyos at para sa iba.
Mula sa kanyang lugar ng pahirap, sumigaw ang mayaman. Sumigaw siya, "Amang Abraham, kaawaan mo ako." Desperado siya, naghihirap siya. Pagkatapos ay humiling siya ng isang partikular na bagay. Ipadala mo si Lazaro upang isawsaw ang dulo ng kanyang daliri sa tubig at palamigin ang aking dila, dahil ako ay naghihirap sa apoy na ito. Isipin mo ito, ang taong hindi kailanman nagbigay kay Lazaro ng kahit isang mumo mula sa kanyang mesa, ay gusto na ngayon na pagsilbihan siya ni Lazaro. Kahit sa kanyang pagdurusa, nakikita pa rin niya si Lazaro bilang isang taong dapat magsilbi sa kanyang mga pangangailangan. Hindi talaga nagbago ang kanyang puso, kahit sa harap ng walang hanggang kahihinatnan. Ngunit sumagot si Abraham ng mahinahon, ngunit matatag na salita. Anak, alalahanin mo na sa iyong buhay ay tinanggap mo ang iyong mabubuting bagay, habang si Lazaro ay nakatanggap ng masasamang bagay. Ngunit ngayon siya ay gininhawa dito, at ikaw ay naghihirap. Pinaalalahanan siya ni Abraham ng buhay na pinili niyang isabuhay. Nabuhay ang mayaman para sa kanyang sarili lamang. Tinamasa niya ang lahat ng kanyang mga pagpapala nang hindi ibinabahagi ang mga ito. Si Lazaro ay nagtiis ng matinding hirap ng may pasensya. Ngayon, nabaliktad ang kanilang mga sitwasyon. Ito ay isang patas at makatarungang resulta batay sa mga buhay na kanilang isinabuhay. Wala nang pagkakataon upang baguhin ang nakaraan. Ipinaliwanag ni Abraham ang isang napakahalagang bagay. Sinabi niya na sa pagitan nila, mayroong isang malaking bangin, isang malaki, hindi malalampasang agwat. Walang sinuman ang makakatawid mula sa isang panig patungo sa isa pa. Ang mga nasa lugar ng ginhawa ay hindi makakapunta sa lugar ng pahirap. At ang mga nasa pahirap ay hindi makakapunta sa lugar ng ginhawa. Ito ay pinal. Nakulong ang mayaman sa mga pagpili na kanyang ginawa. Tapos na ang oras para sa awa at pangalawang pagkakataon. Nakakatakot isipin, ngunit ito rin ay isang malakas na paalala para sa atin na buhay pa. Ang ating mga pagpili ngayon ay bumubuo sa ating kawalang hanggan. Pagkatapos ay nagmakaawa muli ang mayaman. Naisip niya ang kanyang limang kapatid na buhay pa. Nagmakaawa siya kay Abraham. Kung gayon, ipinapakiusap ko sa iyo, Ama, ipadala mo si Lazaro sa aking pamilya, upang bigyan sila ng babala, upang hindi rin sila mapunta sa lugar na ito ng pahirap. Hindi niya gustong magdusa ang kanyang pamilya ng parehong kapalaran. Sa wakas ay naisip niya ang ibang tao maliban sa kanyang sarili, ngunit huli na ang lahat. Ang sagot ni Abraham ay simple at malalim, mayroon silang Moises at ang mga propeta, hayaan silang makinig sa kanila. Ibinigay na sa atin ng Diyos ang lahat ng kailangan nating malaman kung paano mamuhay. Kailangan lang nating makinig at sumunod.
Sumagot ang mayaman. Sinabi niya, "Hindi, Amang Abraham, ngunit kung may isang bumangon mula sa mga patay at pumunta sa kanila, magsisisi sila." Naniniwala siya na ang isang himala ay magbabago sa puso ng kanyang mga kapatid. Ngunit mas alam ni Abraham. Nagbigay siya ng huling, nakakapanindig balahibong tugon. Kung hindi sila makikinig kay Moises at sa mga propeta, hindi sila makukumbinsi kahit may bumangon mula sa mga patay. Ito ang pangunahing aral. Ang problema ay hindi kakulangan ng impormasyon o kakulangan ng mga himala. Ang problema ay ang kalagayan ng kanilang mga puso. Pinili nilang hindi makinig, pinili nilang hindi magmalasakit. Ang talinghagang ito ay isang panawagan sa ating lahat ngayon. Pinagpala ng Diyos ang marami sa atin ng mga yaman. Maaring hindi tayo kasing yaman ng lalaki sa kuwento, ngunit mayroon tayong mga pagpapala, mayroon tayong pagkain, tahanan, pamilya. Ang mga pagpapalang ito ay hindi lang para sa atin upang tamasahin ng mag-isa. Ang mga ito ay mga kasangkapan. Ang mga ito ay mga pagkakataon. Ibinibigay sa atin ng Diyos ang kayamanan hindi para sa ating sariling ginhawa, kundi para sa pagpapaunlad ng ating karakter. Gusto niya na gamitin natin ang mayroon tayo upang tulungan ang iba. Araw-araw, dumadaan tayo sa isang Lazaro sa ating buhay, isang nangangailangan, isang nagdurusa. Ang tanong ay, nakikita ba natin sila? Hindi tayo dapat maghintay hanggang huli na ang lahat. Ngayon ang oras upang kumilos. Ngayon ang oras upang magsisi, upang baguhin ang ating mga puso. Maari tayong magsimula sa pagiging mas mapagbigay. Maari nating ibahagi ang mayroon tayo sa mga walang gaanong. Maari nating ibigay ang ating oras, ang ating atensyon, at, at ang ating pag-ibig sa mga taong higit na nangangailangan nito. Ito ay tungkol sa pagbubukas ng ating mga mata at ating mga puso sa pagdurusa sa paligid natin. Ito ay tungkol sa pagpili na maging pagpapala sa iba. Ito ang ibig sabihin ng tunay na pagsunod sa Diyos. Ipinapakita natin ang ating pag-ibig sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapakita ng ating pag-ibig sa kanyang mga tao. Sa huli, itinuturo sa atin ng kuwentong ito kung ano ang tunay na kayamanan. Hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng malaking bank account o magarbong kotse. Ang tunay na kayamanan ay isang pusong puno ng habag. Ito ay isang buhay na puno ng pag-ibig at paglilingkod. Ang pinakadakilang kayamanan na maaari nating taglayin ay isang mabuting puso na nagmamalasakit sa iba at nagmamahal sa Diyos. Piliin natin na maging mayaman sa pinakamahalaga. Isabuhay natin ang ating buhay sa paraan na kapag natapos ang ating oras sa lupa, tayo ay sasalubungin hindi sa isang lugar ng pahirap, kundi sa mapagmahal na mga bisig ng ating Ama sa Langit, kung saan tayo ay giginhawa magpakailanman.